Hello, what up mga kabakyard? Ayan, pauwi na naman tayo doon sa ating mga alaga. Kakatapos ko lang magpakain ng ating mga alaga mga kabakyard. Ngayon, uwi na naman. Walang isang oras tayo nandoon. Ngayon, maglalakbay na naman tayo pauwi. Ito yung rotation ko mga kabakyard, araw-araw. Talagang lakad lang. Mamayang tanghali, pupunta naman ako dito mga alas 12 or alauna para magpalit sa kanila ng tubig at magpapakain. Yun ang rotation ko araw-araw dito mga kabakyard. Dito ako nadaan. Kaya medyo malapit. Kasi pag doon ako banda nadaan sa may kalsada, ang layo mga kabakyard. Wala akong motor. Kaya sabi ni pare G-Boy, dito ka dadaan pre, kaya medyo malapit dyan. Ayan nga, dito ako nadaan. Buti tinuro nila sa akin. Ayun, thank you. Dito na ako lagi nadaan. Pero pag gabi hindi ako dito muna daan. Kasi maano mga kabakyard, yung madilim ba, masukal. Ayan o. Kaya pag araw dito ako. Tatlong beses ako na mapunta dito. Sa umaga, sa tanghali, siyempre sa hapon. Ayan ang rotation ko. Grabing pagtsatsaga ko mga kabakyard. Talagang ginagawa ko ito mga kabakyard. Para sa aking passion, sa aking pag-alaga ng aking manok. At siyempre pangarap ko mga kabakyard na magkaroon akong sariling farm at yung sarili kong palahi, mailalaban ko ng maganda. At siyempre makabenta ako mga kabakyard para sa pamilya. Ayan ang goal ko mga kabakyard. Kaya ko ginagawa ito. Kung sa iba-iba lang to mga kabakyard na ano, hindi makaya to. Sa layo ng nilalakad ko. Sabihin natin mga kulang-kulang isang kilometro. Malayo na rin yun. Okay lang sana kung may sasakyan ka, may kahit bike o motor. Pwede, pero lakad lang. Mahirap. May dala pa akong tubig lagi. Ayan o. Kaya tiis, tiyaga at sipag lang para sa pangarap ko mga kabakyard. Ayan si Manong. Maraming salamat. Yan, napakainit to. Ito mamayang, lalo na mamayang tanghali. Napakainit ito. Ang daming kambing.
Yan, si Manong nanguha na ng mga pagkain ng kambing. Oh. Ano. Ayun mga kabakyard, maraming salamat pala mga kabakyard. Nagpapasalamat ako sa sumuporta sa aking YouTube channel. Hihingi na naman ako ng suporta mga kabakyard. Sana yung makapanood sa aking ina-upload mga kabakyard, don't skip ads para makasahod na naman tayo. At siyempre mga kabakyard, magsishare tayo sa puan natin sa kikitain natin sa ating pagbablog. Yung kalahati bibigay natin sa ating mga kapatid na mga nasa kalsada. Maraming salamat sa inyo mga kabakyard. Ayan. Salamat at God bless sa inyong lahat. Shout out sa lahat ng mga OFW. Ingat mga kapatid. Bye bye.